Ang unang araw ni Ava Ignacio sa Isla Ilvara ay parang eksena sa pelikulang hindi niya pinangarap. Hindi iyon kwentong may musika o sayawan sa ilalim ng araw. Sa halip, ito isang tagpo ng katahimikan, ng malamig na hangin at ng mga matang tila nakamasid sa bawat galaw niya. Bitbit ang maliit na maleta. Nakatayo siya sa tapat ng mataas na tarangkahan ng Casa Valente, ang pinakakilalang mansyon sa buong isla. Malawak, marangya, at tahimik na parang sementeryo ng mga lihim. "Baguhan ka, di ba?" Tanong ng matandang kasambahay na sumalubong sa kanya. "Opo," mahina niyang sagot. "Kahapon lang po ako tinawagan ng agency." "Ay, Diyos ko, isa ka sa mga napili ni Madam Lira. Sana kayanin mo," sabi ng babae na ngayon alam niyang si Balira ang mayordoma ng bahay. Tahimik lang si Ava habang sinusundan ito papasok. Ang bawat sulok ng mansyon ay makintab, ang sahig ay parang salamin, at ang hangin ay amoy mamahaling pabango. Sa bawat yapak, nararamdaman niya ang lamig na tila bumabalot sa buong pagkatao niya. Hindi siya sanay. Sa kanila, bentilador lang o abaniko ni Lola Rosa ang gamit kapag tanghali, hindi aircon na parang nagyeyelo ang kaluluwa. "Maraming nangarap na makapasok dito," dagdag ni Balira habang binubuksan ang pinto ng servants' quarters. Pero wala ring nagtagal. "Bakit po?" tanong ni Ava. "Isang dahilan lang lagi," sagot ng matanda, diretso at malamig. "Ang amo." Tahimik si Ava. Hindi pa niya kilala si Damian Valente, pero ramdam niyang mabigat ang pangalang iyon. Sa buong Isla Ilvara, halos lahat ay may kwento tungkol sa kanya, ang lalaking ipinanganak sa yaman, lumaki sa gulo, at namumuhay na parang walang pakiramdam. May ilan daw na nagsasabing siya'y mabuting tao lang sa labas ng negosyo, pero mas marami ang naniniwalang siya ay halimaw na may suot na mamahaling suit. "Magdasal ka na lang, iha," sabi ni Balira habang inilalapag ang mga gamit ni Ava sa maliit na kama. "Sana kayanin mo ang ugali ng batang iyon." Hindi sumagot si Ava. Sa isip niya, kung kailangan niyang tiisin kahit anong amo para lang makapagbadala ng pera kay Lola Rosa, gagawin niya. Kahit halimaw pa raw ito, baka naman kailangan lang ng may magpakatotoo sa kanya. Kinabukasan, maagang nagising si Ava. Suot ang bagong uniporme, nagtungo siya sa kusina. Amoy tinapay, kape, at mantikang ginamit sa pritong itlog ang bumungad sa kanya. Tahimik ang paligid, bawat isa abala sa gawaing tila nakaprograma. Walang nagbibiro, walang kwentuhan, parang lahat ay laging nasa gilid ng panganib. "Maaga ka," bati ni Balira. "Baka po kasi mapagalitan agad kung mahuli," sagot ni Ava, pilit na nakangiti. "Magaling. Dito mabilis ang kilos, lalo na kapag gising na si Sir Damian. Ayaw niya ng kahit anong aberya." Tahimik siyang nagtrabaho. Habang naglilinis ng mesa, napatingin siya sa tray ng almusal na puno ng pagkain na hindi pa niya natitikman kahit minsan. Pancake na may berries, kape sa basong kristal at gas na tila galing sa ibang bansa. Napangiti siya ng mahina. "Ganito pala pag mayaman," bulong niya. Narinig siya ni Clara, isa sa mga kasambahay. "Masasanay ka rin. Dati, halos hindi rin ako humihinga kapag nandito si Sir."
Ganun ba siya kasungit? Hindi naman siguro sungit, pero parang wala siyang puso. Kapag may mali ka, hindi lang sermon ang abot mo. Mas masakit pa ang tingin niya kaysa salita. Hindi pa man niya nakikita si Damian, parang alam na ni Ava kung anong klaseng tao ito. Yung tipong ayaw lapitan ng kahit sino pero lagi nilang kinatatakutan kahit wala pang sinasabi. Ilang minuto pa, biglang narinig nila ang mga yapak mula sa itaas. Mabigat, mabagal, pero sapat para patahimikin ang lahat. "Gising na si Sir," bulong ni Clara. Sabay-sabay silang napahinto. "Clara, dalhin mo na ang agahan niya," utos ni Balira. "Ava, tulungan mo ako rito sa kusina. Dapat walang kalat bago siya bumaba." "Opo," mabilis niyang sagot. Ngunit ilang sandaling halos mapasigaw si Balira. "Diyos ko! Naiwan yung kape sa counter. Ava, isunod mo to sa itaas. Dali," bago pa niya mapansin. Agad kinuha ni Ava ang tray, maingat na parang hawak ang sariling buhay. "Yung malaking kwarto sa kanan," bilin ni Balira. "At huwag kang titingin ng matagal. Iabot mo lang tapos alis ka agad. Malinaw?" "Opo." Tahimik siyang umakyat. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang lamig ng marmol sa ilalim ng sapatos. Wala siyang marinig kundi tiktak ng orasan at mahina ang hampas ng hangin sa kurtina. Ngunit bago pa man siya makalapit sa pinto, narinig niya ang malakas na tinig ng lalaki. "Didn't I tell you to knock before you enter my room?" Nanlaki ang mga mata ni Ava. Nakita niya si Clara, nakaluhod sa sahig, nanginginig, habang nagkalat ang pagkain sa paligid. At sa harap nito, isang lalaking suot ang kulay abo na robe, malamig ang tingin at matalim ang boses. Si Damian Valente. "Sir, pasensya na po," nanginginig na sabi ni Clara. "Get out," madiing utos nito. Hindi na nakapagpigil si Ava. "Sir, huwag naman po kayong ganyan. Hindi niya sinasadya." Sabay napalingon si Damian. Ang titig niya ay parang yelo. "Who are you?" "Bagong staff po, sir. Pinapunta po ako ni Balira. Pinahabol din po yung kape." Lumapit siya ng bahagya, itinaas ang tray, pero hindi umiwas ng tingin. "So kitchen staff ka," malamig na sabi ni Damian. "At may lakas ka pa ng loob na sumingit habang may kinakausap ako." "Wala po akong balak sumingit," mahina na ngunit matatag ang sagot ni Ava. "Pero hindi niyo po kailangan sigawan ng ganun ang kasambahay niyo." Tahimik si Damian ng ilang segundo, bago bahagyang ngumiti, isang ngiting walang saya. "Brave, I'll give you that. Pero tandaan mo, sa bahay na to, walang sumasagot sa akin, lalo na ang mga baguhan." Huminga si Ava ng malalim. "Kung respeto po ang gusto niyo, mas madali ang makuha kung ibinibigay niyo rin." Ang buong silid ay tila tumigil. Si Clara, hindi makapaniwala sa narinig. Si Damian, napatingin ng mas matagal kaysa nararapat. At sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung magagalit ba siya o maaliw. "You've got guts," mahina niyang sabi. "Let's see how long you'll last here." Pag-alis ni Damian, bumalik ang ingay ng hangin, ngunit naiwan sa loob ng kwarto ang kakaibang bigat. Si Ava, nakatayo pa rin, hawak ang tray, nanginginig pero hindi tumiklop. Sa isip niya, kung ito man ang simula, handa ako. Hindi ako aalis nang hindi ko ipinaglalaban ang sarili ko.
At sa labas ng pinto, hindi alam ni Damian kung bakit sa unang beses may boses ng babae na hindi niya kayang kalimutan. Kinabukasan, tila walang nangyari. Tahimik pa rin ang buong Casa Valente. Parang walang kahit isang tunog na naglalakas loob tumagos sa marmol na sahig. Ngunit sa ilalim ng katahimikan na iyon, may kumikislap na alon ng tensyon, isang hindi maipaliwanag na presensya na parang nakamasid sa bawat galaw ni Ava. Nakatayo siya sa harap ng salamin ng maliit na quarters. Hawak ang suklay habang pinipilit ayusin ang buhok na kulot dahil sa gabi ng pawis at kaba. "Let's see how long you'll last here." Paulit-ulit na umaalingawngaw sa isip niya ang tinig ni Damian kagabi. May halong hamon, may halong babala. Ngunit sa ilalim ng mga salitang iyon, parang may kung anong tinig na bumubulong. "I'm watching you." Pagbaba niya sa kusina, sinalubong siya ni Clara na halatang hindi pa rin mapakali. "Ava, Diyos ko, buhay ka pa pala. Akala ko kagabi pa lang nagpa-pack ka." Napangiti si Ava ng mahina. "Bakit naman ako magpa-pack?" "Dahil pinasagot mo si Sir Damian." Bulalas ni Clara habang napapahawak sa dibdib. Wala pang nakakaligtas sa ganong ginawa. May isang beses, yung gardener, napagalitan lang, kinabukasan wala na. Para kang naglaro ng apoy. "Eh di susubukan ko kung gaano katagal bago ako masunog," sagot ni Ava, pilit na tinatawanan ng kaba. Napailing si Clara. "Baliw ka talaga." Ngunit bago pa man sila makapagtuloy, bumukas ang intercom. Malamig na boses ni Balira ang sumingit. "Ava Ignacio, halika sa opisina ni Sir Damian. Ngayon din." Parang nanigas ang lahat. Tumingin si Clara na parang nakakita ng multo. "Ano raw? Ikaw? Sa opisina ni Sir Damian? Ava, magdasal ka na. Hindi ko alam kung makakabalik ka pa rito." Hinugot ni Ava ang hininga niya, pilit pinatatag ang sarili. "Wala naman sigurong masama kung makikinig lang ako." "Makikinig? Sa kanya? Aba, pati ang mga salita niya nakakatakot," sigaw ni Clara, pero huli na. Nasa hagdan na si Ava. Habang umaakyat, bawat yapak ay parang dagundong ng kaba sa dibdib niya. Ang hagdan ng Casa Valente ay parang alon ng yelo, malamig, marilag at nakakatakot. Sa dulo nito, isang pintong itim na may ukit ng leon, simbolo ng pamilya Valente. Huminga siya ng malalim, kumatok ng tatlong beses. "Come in," malamig na tinig mula sa loob. Pagpasok niya, bumungad ang opisina, mataas ang kisame, puno ng mga bookshelf at amoy tabako at kahoy. Sa gitna, si Damian Valente, nakaupo sa leather chair, suot ang puting long sleeves na nakatupi hanggang siko. Hawak nito ang fountain pen, tila walang pakialam sa mundo. "Sir," mahinang bati ni Ava, "close the door." Sumunod siya, "Lumapit ka." Napalunok si Ava. Bawat hakbang palapit ay parang lumalapit sa panganib. Paglapit niya sa mesa, hindi pa rin tumitingin si Damian. "So," sabi nito habang binubuksan ang folder sa harap.
Ikaw si Ava Ignacio, 21, galing sa San Isidro. First time mo raw magtrabaho bilang housemaid sa ganitong klaseng tahanan. Tama? Opo, sir. Interesting. Itinaas ni Damian ang tingin at doon unang tumama ang malamig niyang mga mata kay Ava. Parang sinisipat, sinusukat at sinasala kung gaano kabigat ang loob ng babae sa harap niya. "Bakit mo ginawa yung kahapon?" tanong niya, diretsong tono. "Alin po?" "Ang pagsagot sa akin, ang pagtatanggol sa isang tauhan ko." Tahimik si Ava. Hindi niya alam kung dapat bang sagutin ng maayos o humingi ng tawad. Pero bago pa siya makapagdesisyon, tumayo si Damian, marahan ngunit may bigat sa bawat galaw. "Hindi ko hinihingi ang sagot," aniya. Lumapit hanggang halos maramdaman ni Ava ang init ng hininga nito. "Gusto ko lang malaman kung matalino ka o hangal." "Kung matalino po, marunong magsabi ng tama kahit natatakot," sagot ni Ava. "Kung hangal, siguro ako ngayon. Pero kahit hangal, ayoko pong manahimik kapag may mali." Napahinto si Damian. Sandaling tumingin sa kanya, tapos napangiti ng bahagya, hindi ngiti ng tuwa, kundi ng intriga. "You're bold," sabi niya, halos bulong. "Karamihan ng tao rito, pag narinig ang pangalan ko, lumuluhod. Ikaw, nakatayo pa rin." "Baka po kasi hindi lahat ng lumuluhod ay marunong tumayo." Sa unang beses tumawa si Damian. Isang tawa na malamig pero totoo. "You really don't know when to stop, do you?" "Pasensya na po, sir." Mabilis na tugon ni Ava. "Hindi ko lang po alam kung kailan ako dapat tumigil." Tahimik si Damian. Marahan niyang kinuha ang tasa ng kape sa mesa at uminom habang patuloy nakatitig kay Ava. "I see," mahinang sabi niya. "Well then, mula ngayon, ikaw ang magiging personal maid ko." Namilog ang mga mata ni Ava. "Ako po?" "Yes, starting today." "Pero sir, marami pong mas matagal na dito. Baka..." "I don't repeat myself, Miss Ignacio," putol ni Damian. Malamig na ngunit may ngiti sa gilid ng labi. "You said you wanted to stand for what's right. Let's see if you can still stand when you're beside me every day." Bago pa makasagot si Ava, tumalikod si Damian, tinungo ang malaking bintana kung saan sumasayaw ang liwanag ng umaga. "You may go," aniya. "Opo," mahinang tugon ni Ava. Paglabas niya, halos hindi niya maramdaman ang mga paa niya sa kaba. Sa hallway, sinalubong agad siya ni Clara na nag-aantay. "Ano? Buhay ka?" "Oo, pero baka hindi na ako makatulog mamaya." "Anong sabi niya?" "Ginawa akong personal maid niya." Halos mahulog ang tray ni Clara. "Ano? Ava, ibig sabihin, araw-araw mo siyang haharapin. Diyos ko, magdasal ka na lang. Walang nagtagal sa posisyon na yan." Ngunit sa kabila ng takot, may kakaibang pintig sa dibdib ni Ava. Hindi lang kaba, parang isang hiwaga na hindi niya maipaliwanag. Lumipas ang ilang oras at nandoon siya sa harap ng pintuan ng silid ni Damian. Dala ang tray ng kape. Kumakatok siya ng tatlong beses bago marahang buksan ang pinto. "Sir?" Nasa loob si Damian, abala sa pagbabasa ng dokumento. Hindi man lang lumingon. "Leave it there," sabi niya. Inilapag ni Ava ang tray sa gilid ng mesa. "Sir, mainit pa po yan." Tahimik. Walang tugon. Lumapit pa siya ng bahagya at sa sandaling iyon biglang nagsalita si Damian.
"So, you're not afraid of me?" Nagulat siya. "Hindi naman po siguro, pero minsan po natatakot din." "Sa akin? Hindi po. Sa mga mata niyo." Bahagyang tumigil si Damian sa pagsusulat. "Sa mga mata ko? Opo, sir. Kasi parang laging galit, pero minsan parang malungkot." Marahang itinabi ni Damian ang ballpen at lumingon. Sa unang beses, nakita ni Ava ang ngiti na hindi niya alam kung ngiti ba o ngipin ng leon bago umatake. "You're not supposed to look that close, Ava." "Pasensya na po, hindi ko sinasadya." "Too late," bulong ni Damian. "You've already seen too much." Nakatitig lang siya sa dalaga at sa pagitan nila, tila may kakaibang katahimikan na hindi mo maririnig pero ramdam mo. Parang dalawang bagyong nag-aabang kung sino ang unang tatama. Bago pa siya tuluyang lamunin ng titig nito, napayuko si Ava. "Kung wala na po akong gagawin dito, bababa na po ako." "Go ahead," mahinang sabi ni Damian. "But remember one thing, Ava, once you're inside my world, there's no going back." Paglabas niya, mahigpit ang kapit ni Ava sa tray. Huminga siya ng malalim, pero sa ilalim ng dibdib niya, may kakaibang tibok na ayaw tumigil. Takot? Paghanga? O baka simula ng isang bagay na mas delikado kaysa trabaho. Sa silid, nanatiling nakatayo si Damian sa harap ng bintana, nakatanaw sa mga ulap. Sa kamay niya ang tasa ng kape, ngunit hindi iyon ang nagpapainit sa kanya. "You're trouble, Ava Ignacio," bulong niya sa sarili. "And I can't decide if I should destroy you or keep you close." Ang araw na iyon ay nagsimula sa katahimikan, ngunit hindi iyon ordinaryong katahimikan. Parang may mabigat sa hangin, may banta na paparating, na kahit ang mga ibon sa hardin ng Casa Valente ay ayaw lumipad. Nasa kusina si Ava, nag-aayos ng mga tasa at kutsara nang biglang pumasok si Balira. May hawak na papel at bahagyang naguguluhan ang mukha. "Ava, pinapatawag ka ulit ni Sir Damian," sabi nito. Sa opisina niya. Halos mapabitaw si Ava sa hawak na baso. "Ngayon po ulit?" "Ngayon, at huwag mong kalimutan dalhin ang kape. Alam mong ayaw niyang naghihintay." Tahimik lang siyang tumango. Sa loob-loob niya, nagtataka siya kung bakit parang araw-araw na lang ay kailangang humarap siya kay Damian. Minsan sa tanghali, minsan sa gabi, walang malinaw na dahilan. Pero tuwing lumalapit siya, pakiramdam niya ay unti-unting nauubos ang hangin sa paligid. Pagdating sa opisina, kumatok siya ng tatlong beses. "Come in," malamig na boses ang sumalubong. Pagbukas niya, nakita niya si Damian na nakatayo sa tabi ng mesa. May hawak na dokumento at cellphone. Sa mesa, may isang tasa ng kape na tila hindi niya ginalaw. "Sir, heto na po yung bagong timpla," mahina niyang sabi habang nilalapag ang tray. Hindi agad sumagot si Damian. Sa halip, tinitigan lang siya ng matagal, tila ba may binabasa sa mukha niya. "Tingin mo," aniya sa wakas, "ilang araw ka tatagal dito?" Napatingin si Ava, naguguluhan. "Hindi ko po alam. Siguro po hanggang kaya ko."
Ngumiti si Damian, malamig, may bahid ng pang-asar. Lahat ng nagsabi niyan, umalis bago mag-isang buwan. Baka po kasi hindi nila kayang tiisin ang ugali niyo. Diretsong sagot ni Ava bago niya napigilan ang sarili. Sandaling natahimik si Damian, tapos biglang napangiti, ngunit may kakaibang kislap sa mga mata. Then let's see kung kakayanin mo talaga, aniya. Gusto kong fresh orange juice ngayong umaga. Halos napangiwi si Ava. Orange juice po? Yes, freshly squeezed. Walang halo. Pero sir, mahina niyang sabi, sabi po ni Balira allergic kayo sa orange. Lumingon si Damian, nakataas ang kilay. Narinig mo lang iyon o gusto mong patunayan? Hindi po. Then go get it, malamig niyang putol. Now. Walang nagawa si Ava kundi tumango. Kinuha niya ang tray, bumaba ng kusina. Si Clara agad siyang sinalubong, halatang nag-aalala. Ava, bakit parang namumutla ka? Pinapabili ako ni sir ng orange juice. Yung fresh daw. Napakunot ang noo ni Clara. Orange juice? Ava, alam mong allergic siya doon? Kahit amoy lang, iniiwasan niya. Eh, sabi niya gusto niya. Hindi ko naman pwedeng kontrahin. Agad na sumabat si Balira, gulat at kabado. Diyos ko, testing ka lang ni sir. Huwag mong seryosohin, iha. Ngunit umiling si Ava. Hindi po. Kailangan ko pa rin subukan. Kung gusto niya ng juice, ibibigay ko. At bago pa sila makapigil, lumabas na si Ava, dala ang maliit na basket. Sa labas, makulimlim na ang langit at ang hangin ay may halong amoy ng paparating na ulan. Naglakad siya patungo sa sentrong bayan, sakay ng tricycle. Ang biyahe ay mabato, ang hangin malamig, ngunit hindi iyon alintana ni Ava. Bibilisan ko lang, sabi niya sa sarili. Baka magalit pa lalo si Sir. Pagdating sa palengke, halos sabay na bumuhos ang ulan. Unay ambon, tapos lumakas ng lumakas hanggang sa parang may binubuhos na timba ng tubig mula sa langit. Tumakbo siya, hinahanap ang pwesto ng nagtitinda ng prutas. Sa wakas, nakita niya ito, may ilang piraso ng orange sa sulok ng lamesa. Yung pinaka-fresh po, ate, hingal na sabi niya. Kahit tatlo lang. Anak, ang lakas ng ulan, baka abutin ka sa daan, babala ng tindera. Okay lang po, kailangan ko lang to. Paglabas niya sa palengke, halos hindi na niya makita ang kalsada sa lakas ng ulan. Hawak ang maliit na plastic na may laman na tatlong orange, tinakbo niya ang daan pabalik. Basa ang buhok, ang uniporme, pati sapatos ay kumakapit na sa putik. Samantala, sa Casa Valente, nakatayo si Damian sa harap ng bintana, pinagmamasdan ang pagbuhos ng ulan. Sa tabi niya, si Balira ay halatang kabado. Iho, si Ava nasa palengke pa. Baka abutan ng bagyo, sabi nito. Ano? Mariing tanong ni Damian. Biglang lumingon. Pinapabili daw po kayo ng orange juice. Orange juice? Malamig ngunit nagulat ang tinig niya. Oo, iho, sabi niya, gusto mo raw. Hindi na nagsalita si Damian. Bigla na lang niyang kinuha ang susi ng kotse at mabilis na lumabas ng mansyon. Damian, saan ka pupunta? Sigaw ni Balira. Susundan ko siya. Sa labas, nagwawala ang ulan.
Malakas ang hangin, halos hindi makita ang kalsada. Ngunit tuloy-tuloy lang si Damian sa pagmamaneho, binabaybay ang madulas na daan ng isla. Habang humahampas ang ulan sa windshield, naramdaman niyang bumibigat ang dibdib niya. Hindi dahil sa galit, kundi sa takot. "Damn it, Ava," bulong niya. "You really went out there." Ilang minuto pa, at sa liwanag ng headlights, may nakita siyang figura sa gilid ng kalsada. Isang babaeng basang-basa, nanginginig, may hawak na maliit na supot. Bigla siyang huminto, bumaba agad ng kotse. "What the hell are you doing here?" sigaw ni Damian habang mabilis na nilalapitan si Ava. Halos mapaatras si Ava sa gulat. "Sir, pasensya na po, bibili lang po ako." "Bumili? Ava, may landslide warning. You could have been hurt." Hindi nakasagot si Ava, nanginginig at nahihiya. "Hindi ko po alam, sir. Akala ko gusto niyo po talaga." Sandaling natahimik si Damian, halatang nagpipigil ng emosyon. Sa halip na magalit, dahan-dahan niyang hinubad ang suot na coat at isinukbit sa balikat ni Ava. "Get in the car," malamig ngunit mahinang sabi niya. "Pero sir." "Now, Ava." Sumunod siya. Pagkapasok sa loob, tahimik silang dalawa. Ang tanging tunog ay ang hampas ng ulan sa bubong at ang wiper na pilit nililinis ang ulan sa salamin. Ilang minuto bago nagsalita si Damian. "I didn't really want the juice," mahinang sabi nito. "I just wanted to test you." Tahimik lang si Ava, nakatingin sa mga kamay niyang nanginginig. "So, nilaro niyo lang po ako." "Yeah, and you passed. But damn it, Ava, you could have died because of me." Ngumiti siya ng pilit. "Sanay na po ako sa ulan. Sir, hindi po ako ganun kahina." Sumulyap si Damian, nakita niyang nanginginig pa rin ang balikat nito. "You're taking the rest of the day off," sabi niya. "Hindi na po, kaya ko pa." Ava, mahinang tono, ngunit matatag. "That wasn't a request." Tahimik na tumango ang dalaga. Ngunit bago pa man sila makalayo, narinig nila ang ugong mula sa labas. Malakas, parang may pumutok. Paglingon ni Damian, nakita niya ang malaking bato at mga kahoy na bumara sa gitna ng kalsada. "Damn," bulong niya. "We can't go through. We'll find somewhere to stay." Lumabas sila, basang-basa at naglakad sa ulan. Sa dilim, nakita ni Damian ang maliit na kubo sa dulo ng daan. Luma, yari sa kawayan. "Dito muna tayo," sabi niya. Pagkapasok nila, agad silang sinalubong ng amoy ng lumang kahoy. Wala mang ilaw, sapat na ang liwanag mula sa cellphone ni Damian. "Basang-basa ka na," sabi niya habang inaalis ang coat at pinipiga ito. "Pasensya na po, hindi ko po alam na." "Shh!" putol niya. "Just sit down." Umupo si Ava sa papag, nanginginig. Tiningnan siya ni Damian, tapos marahang lumapit. "Relax," sabi nito habang marahang isinukbit muli ang coat sa balikat niya. "It's just body heat. I don't want you freezing to death."
Tahimik si Ava. Nararamdaman niya ang init ng katawan ni Damian, ang amoy nitong halong ulan at pabango. Ang dibdib niya ay kumakabog, pero hindi dahil sa takot, kundi sa kakaibang pakiramdam na hindi niya kayang ipaliwanag. "Sir?" Mahina niyang sabi. "Salamat po." Para saan? Sa paghatid, sa paghingi ng sorry. Tumingin si Damian sa kanya. Ilang segundo bago siya sumagot. "You make it sound like I'm some kind of monster." Ngumiti si Ava, marahang nanginginig pa rin. "Hindi naman kayo halimaw. Siguro lang, sanay kayong walang lumalaban sa inyo." Tahimik si Damian. Tumingin sa labas kung saan patuloy ang ulan, tapos muling bumaling sa kanya. "You really don't know what kind of man I am, do you?" "Alam ko lang po, tao rin kayo." At doon, sa gitna ng ulan at malamig na gabi, may kakaibang katahimikan na bumalot sa kanila. Hindi na galit, hindi takot, kundi isang uri ng pag-unawang hindi na kailangang bigkasin. Sa labas, bumabagsak pa rin ang ulan. Ngunit sa loob ng kubo, tila natigil ang bagyo. Kinabukasan, pagmulat ni Ava, ang una niyang nakita ay liwanag ng umagang sumisilip sa mga siwang ng dingding ng kubo. Ang hangin ay malamig pa rin, may halong amoy ng lupa at ulan. Sa labas, narinig niya ang mahinang boses ni Damian, na kausap ang driver sa cellphone. "Yeah, the road's still blocked," sabi niya, mababa at kalmado. "We'll head back once it's clear." Habang nagsasalita ito, napansin ni Ava ang paraan ng pagkakatayo ni Damian. Diretso, matatag, pero tila may kung anong bigat sa balikat. Nang lumingon ito, agad na naputol ang tawag. "Gising ka na pala." "Opo, sir. Pasensya na po, baka po." "Stop apologizing," putol ni Damian. Ngunit ang boses nito ay hindi na malamig. "You didn't do anything wrong." Sandaling nagtagpo ang kanilang mga mata. Doon nakita ni Ava ang isang Damian na iba sa lahat ng kwentong narinig niya. Hindi ang bilyonaryong walang pakiramdam, hindi ang lalaking tinatawag nilang halimaw, kundi isang taong pagod, nagtatago ng kung anong sugat sa loob. "Maari na tayong bumalik," aniya sabay alok ng kamay para tulungan siyang bumangon. Ngunit hindi niya tinanggap agad. "Kaya ko na po." Ngumiti si Damian. "I know. Pero minsan, hindi masamang tanggapin ang tulong." Pagdating nila sa Casa Valente, sinalubong sila ng mga tauhan na tila hindi makapaniwala sa nakita. Si Damian mismo ang nagbukas ng pinto ng sasakyan para kay Ava, at yun lang ay sapat na para sa mga mata ng mga kasambahay na mag-uunahang magbulungan. "Diyos ko, si Sir mismo nagbukas ng pinto," bulong ni Clara kay Balira. Tahimik lang si Ava pero sa loob-loob niya hindi rin siya makapaniwala. Pagpasok nila sa loob ng mansyon, sumunod siya kay Damian hanggang sa may pintuan ng opisina nito. "Sir," mahina niyang sabi, "salamat po sa paghatid." "Rest for the day," utos nito, ngunit ang tono ay halos mahinahon na. "Hindi na po, ayos lang ako." "Ava," tawag ni Damian, mababa ngunit matalim.
That wasn't a suggestion. Tumango siya at sa unang pagkakataon naramdaman niyang hindi na siya tinatakot ng tinig nito, kundi inaalala. Lumipas ang ilang araw. Sa bawat umaga, si Ava na ang naghahain ng kape ni Damian. Hindi na siya nanginginig kapag pumapasok sa silid nito, pero hindi rin niya maipaliwanag ang bilis ng tibok ng puso niya tuwing naririnig ang boses nito. Isang gabi, habang abala si Ava sa pag-ayos ng mga papeles sa opisina, biglang bumukas ang pinto. Si Damian, bagong ligo, nakasuot ng itim na long sleeves na nakatupi hanggang siko. May bote ng alak sa kamay. "Hindi pa ba tapos ang araw mo?" tanong niya. "Hindi pa po, sir. Inaayos ko lang tong mga dokumentong iniwan ni Balira." Lumapit siya, tinignan ang ginagawa ng dalaga, tapos marahang inilapag ang baso ng alak sa mesa. "You're working too hard." "Mas mabuti na po yun kaysa walang ginagawa," sagot ni Ava. Ngumiti si Damian, mapait ngunit totoo. "Lagi kang may sagot." Tahimik. Ang tanging tunog ay ang mahinang pag-ikot ng bentilador sa kisame. "I was never good with people," sabi ni Damian, halos pabulong. "Lahat ng lumapit sa akin may gusto lang. Pero ikaw, parang hindi mo ako kailangang intindihin para makita mo kung sino talaga ako." Hindi agad nakasagot si Ava. Pilit niyang iniiwas ang tingin, pero ramdam niya ang bigat ng mga salitang iyon. "Sir, baka po nakainom na kayo." "I am," amin ni Damian, ngumiting may pait. "But drunk men speak honest words." Lumapit siya ng bahagya, halos ilang pulgada na lang ang pagitan nila. Ang amoy ng alak, ng pabango, ng ulan na tila nanatili pa sa balat nito. "Ava," mahinang sabi ni Damian, "you make me forget who I am." Halos mapaatras siya, nanginginig ang mga kamay. "Sir, huwag po." "Why? Natatakot ka ba?" "Hindi po, nalilito lang ako." Huminga ng malalim si Damian. "Nalilito rin ako. Hindi ko alam kung gusto kitang yakapin o gusto kitang layuan para lang matahimik ako." Tahimik. Sa labas, umuulan muli, parang nakikinig ang kalangitan sa bawat salitang bumabagsak sa pagitan nila. "Sir, kung ano man po ito, mali," sabi ni Ava, halos pabulong. "Magkaiba tayo ng mundo. Ako ay trabahador lang." "Ava," putol ni Damian. "Kapag kasama kita, hindi ko nararamdaman yon. Sa harap mo, hindi ako si Damian Valente. Ako lang." Tiningnan niya ito. Ang mga mata ng lalaking dati punong-punong lamig, ngayoy may apoy na nag-aalab, hindi sa galit, kundi sa damdamin. "Sir, huwag po," ulit ni Ava, nanginginig ang tinig. "Baka kung ano po ang isipin ng mga tao." "I don't care what they think," sagot ni Damian. "Ang alam ko lang, tuwing tinitignan kita, ayoko nang tumingin sa iba." Dahan-dahan niyang inilapit ang kamay sa pisngi ni Ava, ngunit bago pa ito tuluyang maglapat, marahang umatras ang dalaga. "Hindi ko kaya," sabi niya, halos humihikbi. "Hindi ko alam kung anong mangyayari kung bumigay ako."
Ngumiti si Damian, mapait ngunit may lambing. "Then I'll wait, hanggang kaya kong maghintay." Pagkatapos ay tumalikod siya, iniwan ang baso ng alak sa mesa. "Good night, Ava." Naiwan si Ava sa gitna ng silid, nakatitig sa tasa ng kape na matagal nang lumamig. Sa dibdib niya, may apoy na hindi niya alam kung dapat niyang patayin o hayaan na lang masunog ang buong pagkatao niya. Kinabukasan, tila walang nangyari. Si Damian ay tahimik, abala sa trabaho, ngunit sa tuwing magtatama ang kanilang mga mata, may kakaibang kislap doon, parang lihim na sila lang ang nakakaintindi. Isang tanghali, habang nag-aayos si Ava sa kusina, lumapit si Clara, may ngiting nakakaloko. "Hoy Ava, huwag mong sabihing wala kang napapansin." "Ano naman yon?" "Si Sir Damian, iba na mula nung Baguio. Lagi kang hinahanap, lagi kang pinapatawag. Aba, baka naman." Sabay ngiti ng malisyoso. "Clara, huwag kang gumawa ng kwento," sagot ni Ava, pero halatang namumula. "Eh bakit? Totoo naman. Nakita ko pa nga kahapon, tinitigan ka niya habang nag-aayos ka ng bulaklak. Parang gusto niyang kainin ka." "Clara?" Sigaw ni Ava, sabay tawa ngunit halatang nag-aalala. "Huwag kang maingay, baka marinig tayo ni Balira." Ngunit kahit pa sinubukan niyang iwasan, totoo ang mga salita ni Clara. Sa bawat araw, nararamdaman niyang unti-unting nagbabago si Damian. Hindi na ito yung lalaking palaging malamig, hindi na rin yung boses na laging may galit. May mga sandaling nahuhuli niyang nakatingin ito sa kanya, tahimik lang, parang may binabasa sa mga mata niya. At sa bawat pagkakataong iyon, hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o umasa.